Sa amin ho, sa school, ayan. Ayan ho, yung mga player, ayan. Yan, yan sila. Yan. Shout out sa inyong lahat. Ayan. Galingan ninyo. Ay, nakaw. 1 milyon at isa ang nanonood sa inyong lahat.
Oh, wala pa naman.
Magandang hapon ho, mga sadik. Ayan.
I-upload naman yun.
Sa Facebook mo i-upload.
Basta
Aba, galingan ninyo. Ay, ako yung nag-live pa sa inyo.
Ay, pwede na kayo umuwi.
Yan, oh. Yun, galing.
Ito,
Shout out so sa inyong lahat. Yan. Sa ating panonoodin ang practice. Talaga naman ninyo kung gano'ng kagagaling yung mga yan. Aw! Sa gagaling. Champion yung mga yan nung lumaban sa ano? Daam. Sa Batangas City. Ayan. Sa Banahis. Ayan, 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 ayan.
Sabay mo, champion lahat.
Champion lahat overall.
Pati best record champion.
Yun! Bagsak!
Bagsak.
Pwede na kayo umuwi.
Best record champion.
Alis dyan, alis dyan.
Sige, diyan ka lang.
Anak ni Bandar.
Sige, sa gagaling ng mga yan.
Sila sa isang taon, di pa anak eh.
Oh, outside.
Marvin, pwede na kayo umuwi.
Magandang hapon, magandang araw, magandang gabi sa inyo naman.
Pwede na umuwi daw
Ayan, at dito ho ay may naggagawa pa rin. Ayan ho.
Uwi na kayo, Aaron.
Ayan ho, at titira na si Lumanglas, ang star player, oh. 1 million in the house. Thank you sa 1 million po in the house. Ayan, oh. Kita ka naman yun sa galing.
Meron na, isa, isa. Meron na.
1 million in the house.
Isa. Tatlo, tatlo.
3 milyon in the house. Magandang hapon ho sa inyo. Ayan.
Salamat sa nagpa-follow sa akin.
Oh, ayan ho sila. Yung mga player ho dito sa amin sa school. Ayan. Ako naman ho, nung kabataan ko naman ho, ako ay player din.
Bawi, bawi.
Oh, shout out ho sa 3 milyon in the house. Ayan. Magandang gabi ho sa inyo at magandang hapon, magandang tanghali.
Ayan, oh. Sino yan? Pablo.
11 na.
Ano yung pangalan nun? Pablo Suarez? Pablo Suarez Jr. Sa'yo, kabayan. 11 million in the house. Ayan. Ayan, oh, mga player yan, oh. 11 million in the house.
Nanay niyo.
Ayan, oh, 9 million po in the house.
Abisa.
Si Lumanglas, tumira. Sablay. Ayan, oh.
Pakita mo na nanonood.
Tumira si Lambor.
Lambon.
Ayan, oh. Pak! Ang galing, oh. Banat, oh. Yan, tira.
Ano buwan?
Patay! Bagsak! Aray ko. Dili man ako Bisaya, dong. Batanggenyo ako. Kasabot og Bisaya, dong.
Anim na nanonood.
6 million in the house, dong. Salamat sa iyo, dong. Sa iyong pagpunta sa akin live. Yan. Pasok! Yan, magagaling ho yan, mga yan, sa Sepak Takraw. Champion yung mga yan sa overall dito sa Daang, dito po sa Batangas City. Okay, taga naman yan. 3 million po in the house.
Dapat kinis.
Yan.
Hand grip.
Salamat sa isang thumbs up. Ayan.
Sagot na naman ng tape. Parang nakakatambli na.
Sige, drop ball.
Yun! Ang galing! Yan o yung star player, si Briton.
Alis ka.
At ito si... Ayan. Ito ho yung aking laging kabubag. Si Lumanglas. Shout out sa iyo, Lumanglas. Galingan mo pa, Utoy. 1 million in the house na. Patay! O, kita ala. O, kita niyo? O.
Ah, mga kasigit.
O.
Ano na set?
Patay! Outside!
1 million na.
Oh, yan.
Sana mga reserve na may
Yan o, yung mga mahinang nilalang. Shout out to sa inyo, mga sadik. Ayan. Ayan, mga sadik, mga sadik.
mga adik.
Ayan.
Si Aaron na pa kanat-katampa.
Tama na sa akin.
7 million in the house. Ayan. Shout out to sa inyong lahat. Ayan.
Oo, oh, sa akin baka ba rin? Iba yan.
Siya. Basag yan. Sige, mahilig dyan.
Oh. Wala nang kanyan, diretso na yan, oh. 11 million in the house. 15 million in the house.
Ah, madam.
Oh, ano mo, kulit muli. Nasa...
Oh.
Dumanay, harap, dumanarap, dadaan ka.
Harap niyo, harap niyo, harap niyo.
Oh, yan, no? Yung isa, papahid-pahid na.
Ah, di nakita yan.
Grade 10 na sa isang taon ay parang grade 6 pa lang.
Mo na yung power.
Wala ako ng power na makita din eh.
Flip niyo na lang po. Yan.
Yan, harapin na doon power.
Harapin, harapin.
Yan na.
7 million po in the house. Ayan.
Oh, dalawa na.
Hello, Pablo. Salamat sa iyo. Salamat sa iyo, Dong. Sa imo. Magandang gabi diha sa imong tanan. Yo, sabog.
Ay!
Ang utot.
Hindi kasi
Patay tayo dyan.
Si Aaron na ganyan. Kahit na yung parang nagpahal. Padi ka sa video na rin.
Ikaw ka na dong. Kain ka na dong.
8 million po in the house. Ayan. Tuloy pa rin sila. Pasok. Ang tira.
4 million na lang.
4 million in the house. Palo. Bulok.
Hindi nakikita
1 million po in the house na ang ating mga.
Garni pa rin power, di makita natin kung din. Yan, yan, yan. Pakita ko na. Yan.
Tapos,
Yan. 4 million in the house. Serve ni Lumanglas. Pasok. Yan. 4 million in the house.
Kung sasabihin ko lang, masasakit kita.
Yan. Wala. Sablay ka dong.
Naging ka nga dong.
Ay, pantal. Ayan, yung sir, gabi.
Yan na,
Power.
Ayan na. Ayan na ho magaling. Si Briton. Number wahid.
Why?
Ay! Nako! Napahiya tuloy ako. 3 million po in the house ay magandang gabi ho. Diyan. Diyan ho. Oh, i-shoutout ninyo inyong mga i-shoutout.
Ay,
Ay,